Mga sikat na personalidad na hindi pinalad sa halalan. 2025, isang masusing pagsilip sa kanilang kabiguan sa politika. Sa likod ng kinang ng kanilang mga pangalan at kasikatan sa mundo ng showbiz at social media, ilang mga artista, dating beauty queens, at iba pang kilalang personalidad ang hindi pinalad sa katatapos lamang na 2025 eleksyon. Mula sa mga batikang aktor na matagal nang sinusubok ang kapalaran sa politika hanggang sa mga baguhang personalidad na umaasang magbabago ng landas mula sa entertainment patungong pampublikong serbisyo, marami sa kanila ang hindi nakalusot sa masalimuot na mundo ng politika. Narito ang isang malawakang pagtalakay sa mga kilalang pangalan na nabigo sa kani-kanilang mga kandidatura ngayong taon. Marjorie Barretto, isang unang hakbang na hindi pinalad, dating actress at isa sa pinakakilalang miyembro ng Barretto Clan, sinubukan ni Marjorie Barretto na pasukin ang politika bilang konsehal ng Caloocan City. Sa kabila ng kanyang aktibong kampanya at pag-ikot sa mga barangay, hindi naging sapat ang kanyang pangalan upang talunin ang mga incumbent na kandidato. Malaking hamon para sa kanya ang mas matagal nang nagseserbisyo sa lungsod. Ejay Falcon, mula bise-gobernador patungong pagkatalo sa Kongreso. Si Ejay Falcon, dating bise-gobernador ng Oriental Mindoro at isang aktor sa Kapamilya Network, ay tumakbo bilang kinatawan ng ikalawang distrito ng probinsya. Bagamat may karanasan na siya sa pampublikong serbisyo, tila hindi ito naging sapat upang makahakot ng sapat na boto para sa kanyang bagong posisyon. Isa ito sa mga nakakabiglang resulta ng eleksyon sa rehiyon. Aljur Abrenica, baguhan sa politika, bigong konsehal ng Pampanga. Sumabak din sa politika ang kapuso actor na si Aljur Abrenica. Tumakbo siya bilang konsehal sa Pampanga ngunit hindi rin pinalad. Bagamat may ilang suporta mula sa kanyang mga tagahanga, hindi ito naipakita sa resulta ng balota. Isa itong realidad na kailangang tanggapin ng mga personalidad na gustong magtransisyon mula showbiz patungong serbisyo publiko. Luis Manzano. Malaking pangalan, ngunit hindi nagtagumpay. Anak nina Edu Manzano at Vilma Santos, si Luis Manzano ay kilala bilang TV host at komedyante. Tumakbo siya bilang bise-gobernador ng Batangas ngunit natalo sa kamay ni Governor Dodo Mandanas. Sa kabila ng kanyang impluensya at popularidad, mas pinili ng mga Batangueño ang karanasan ng kanyang katunggali. Shamcey Supsup, beauty queen na natalo sa politika. Si Shamcey Supsup, Miss Universe 2011 third runner-up at isang licensed architect, ay sumabak sa politika bilang konsehal sa unang distrito ng Pasig City. Gayunpaman, hindi siya nakapasok sa top winners. Sa kabila ng kanyang talino at karisma, mukhang hindi pa sapat ang kanyang presensya sa mundo ng politika. Ara Mina, negosyante at aktres na di rin nagtagumpay. Kilala bilang isa sa mga sexy stars ng dekada 90, sinubukan ni Ara Mina ang kanyang kapalaran sa politika bilang konsehal ng ikalawang distrito ng Pasig City. Bagamat may koneksyon sa ilang lokal na grupo at personalidad, hindi rin siya nakalusot sa listahan ng mga nanalo.
Isa itong paalala na hindi lamang kasikatan ang puhunan sa politika. Dennis Padilla, komedyanteng natalo sa Caloocan. Ang beteranong komedyante na si Dennis Padilla ay muling tumakbo bilang konsehal sa ikalawang distrito ng Caloocan. Isa siya sa mga pinakaaktibong artista sa kampanya, ngunit sa huli ay hindi rin siya pinili ng mga botante. Isa na namang patunay na mahirap makipagsabayan sa mga incumbent. Ray IPJ Alonzo, balik politika na di nagtagumpay. Muli ring nagtangkang makabalik sa politika si Ray Alonzo, isang dating alkalde ng Caloocan at action star. Tumakbo siya bilang kinatawan ng unang distrito ngunit natalo rin. Sa kabila ng kanyang karanasan at kasaysayan sa lungsod, hindi na siya muling binigyan ng pagkakataon ng mga botante. Raymond Bagatsing, aktor na di nakuha ang Maynila. Sumali rin sa mayoralty race ng Maynila ang aktor na si Raymond Bagatsing, ngunit hindi siya nagwagi. Tinalo siya ng kapwa-aktor na si Isko Moreno, na mas matagal na sa politika at may mas malawak na karanasan sa pamamahala ng lungsod. Mocha Uson, controversial na figure na bigo sa Maynila. Kilala sa kanyang matapang na pananalita at social media presence, si Mocha Uson ay muling tumakbo bilang konsehal sa ikatlong distrito ng Maynila. Subalit, sa kabila ng kanyang pagbabalik politika, hindi rin siya sinuportahan ng botante. Maaaring dala ito ng kanyang mga dating kontrobersya na patuloy na kinukwestiyon ng publiko. Wendell Ramos, matinee idol na natalo sa konseho. Ang dating aktor at modelong si Wendell Ramos ay sumubok rin sa politika bilang konsehal sa ikaapat na distrito ng Maynila. Sa kabila ng kanyang good looks at celebrity status, hindi ito naging sapat upang manalo sa halalan. Yul Servo, dating vice mayor na natalo rin. Ang aktor-politiko na si Yul Servo ay hindi pinalad sa kanyang bid para muling maging bise-alkalde ng Maynila. Sa kabila ng kanyang mga naging proyekto noong nakaraang termino, hindi na siya muling pinagkatiwalaan ng publiko ngayong taon. Angelica de la Cruz, natalo sa Malabon. Ang aktres na si Angelica de la Cruz ay tumakbo bilang bise-alkalde ng Malabon ngunit hindi rin siya pinalad. Isa ito sa mga naging kontrobersyal na laban sa lungsod kung saan nakalaban niya ang isang kilalang pangalan sa lokal na politika. Priscilla Almeda, dating sexy star na nabigo sa Parañaque. Mas kilala noon bilang sexy actress na si Priscilla Almeda, tumakbo siya bilang konsehal sa unang distrito ng Parañaque. Sa kabila ng kanyang pagbabalik sa mata ng publiko, hindi rin ito naging sapat upang makuha ang boto ng mamamayan. Enzo Pineda. Bagong mukha na hindi pinalad. Si Enzo Pineda, isang batang aktor, ay tumakbo bilang konsehal ng ikalimang distrito ng Quezon City. Isa siya sa mga umaasang makapagsimula ng political career, ngunit tila hindi pa handa ang mga botante na bigyan siya ng pagkakataon. Dan Fernandez, mula Kongreso patungong pagkatalo sa gubernatorial race. Matagal nang nasa politika ang aktor na si Dan Fernandez. Dating kinatawan ng Laguna, tumakbo siya ngayong taon bilang gobernador ng probinsya. Sa kabila ng kanyang karanasan, mas pinili ng mamamayan ang isang bagong muka sa pamumuno. Emilio Garcia, veteranong aktor na hindi naging alkalde.
Sumabak rin sa politika si Emilio Garcia, isa sa mga beteranong aktor sa bansa. Tumakbo siya bilang alkalde sa Laguna ngunit hindi rin pinalad na manalo. Marco Gumabao, negosyante at aktor na nabigo sa Camarines Sur. Ang aktor at entrepreneur na si Marco Gumabao ay tumakbo bilang kinatawan ng ikaapat na distrito ng Camarines Sur. Isa ito sa kanyang unang hakbang sa politika, ngunit agad siyang nabigo sa laban. Monsour del Rosario, Olympic athlete na natalo sa Makati. Dating congressman at taekwondo champion na si Monsour del Rosario ay nagtangkang bumalik sa politika bilang bise-alkalde ng Makati. Ngunit hindi rin siya nakalusot sa matinding kompetisyon. Jimmy Bondoc, singer na natalo sa Senado. Muling sumubok sa mas mataas na posisyon si Jimmy Bondoc, isang singer na naging opisyal ng PAGCOR. Tumakbo siya sa Senado dala ang adbokasiya ng transparency, ngunit hindi siya umabot sa Magic 12. Phillip Salvador, hindi pinalad sa Senado. Ang batikang aktor na si Phillip Salvador ay muling sumubok sa senatorial race ngunit hindi rin siya nakalusot. Sa kabila ng kanyang bigating pangalan sa pelikula, mukhang hindi ito sapat sa larangan ng politika. Manny Pacquiao, muling kabiguan. Matapos ang presidential loss, ang pambansang kamao na si Manny Pacquiao ay muling tumakbo para sa Senado matapos matalo sa pagkapangulo noong 2022. Ngunit sa kanyang pagbabalik, hindi na siya muling sinuportahan ng sambayanan. Bong Revilla, action star na natalo sa re-election. Si Bong Revilla, incumbent senator at kilalang action star, ay bigo rin sa kanyang re-election bid. Isa itong indikasyon ng pagbabago ng ihip ng hangin pagdating sa political support. Willie Revillame, TV host na hindi umubra sa Senado. Ang TV host at negosyanteng si Willie Revillame ay tumakbo sa Senado sa unang pagkakataon. Bagamat malawak ang kanyang base ng tagahanga, hindi ito naging sapat upang makapasok siya sa top 12.